Chismis time, haha. Sabi na eh, tama nga kutob ko. Pero kung titingnan, napaka-chill nila, hehe. Sana ito ang tularan ng lahat. Hindi naman kailangang pairalin ang init ng ulo sa sobrang init ng panahon, huwag na lang sabayan. Dahil ang mga parte ng sasakyan, kahit masira o magasgas, ay madali lang palitan. Mas mahalaga pa rin ang mamuhay ng payapa at walang kaaway. Saludo ako sa inyo, Paps at Bossing. Naway tularan kayo ng karamihan. Always ride safe.